Hay, ang sarap matulog. Nawala sa isip ko na pupunta kami ng Nagcarlan, Laguna ngayon doon sa landing point. Balita ko, masarap mag-picnic doon. Pero pwede pa naman mga ka-teammates. Tara, gisingin na natin sila Toby. Kanina ko pa naririnig na tinatawag ako nito eh. <laughs> Hmm? Ano? Good morning. <laughs> Aga-aga mo ako ginising kanina, ha? Hey, gagala naman ang Toby. <laughs> Ready na? <laughs> Ben. <laughs>
Siguro yung ano, pwedeng iwan-iwan to minsan. Yung hindi mo pero.
<laughs> Bye-bye, diyan ka na kay Wawa.
Oh. Oh, dali mo daw ito kapraso.
<laughs> Diyan ka na kay Wawa.
Gusto na. Ayaw isubo yung nasa kamay at gusto subuan siya.
<laughs>
May baon ka pa. Hmm?
Bye.
Sabi na kay Wawa. May baon ka pa, oh.
<laughs>
Bye-bye.
Take the next left onto Liliw, Magdalena Road.
Likod yan eh. Maganda yung harap niyan.
Mama! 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 Mama daw. Uy, tama daw.
May Alfamart na rin.
Oo nga no.
Continue for 9 kilometers.
Ikaw nanay niya.
Wala na.
For 3 kilometers.
Hindi ko pa ito napapasok ah. Ano ba ito? Papasok.
Bubble, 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 pop. Two little blue fish swimming in the water.
Maganda dito kaysa doon sa kabila. No.
Dali ka.
No. Marami naman biyahe dito ng jeep.
Oh, nakikita ko na yung Sea of Clouds. Welcome to the jungle.
Wrong turn. Dito maganda maganda dyan. Yung palatandaan natin, Gobernador
Hello, Tobe. Okay ka lang?
Yeah.
Malayo daw.
Asan kaya ang mga may-ari ng tricycle na to?
Padaanin mo na yun. Hindi tayo pwedeng abutin ng gabi. 4 o'clock. Lalabas na tayo. Ay, nako.
Ang maglalako ng karneng baboy, ah? Bawal daw maglalako ng karneng baboy.
Hilo na ba lahat?
Hilo na ba lahat?
Silip pa rin ko dun pa.
Point.
Si Kuya, oh, napalakad na lang.
Buti maganda kalsada dito.
Naglakad na lang.
Nasa kanan na nandun sa kanila. Layo pa pala.
Yun ang malapit na.
Yan na yata.
Ayun na, pangalawang tulay.
Ayan yung pangalawang tulay.
Oo. Basta po.
Oh, may tent oh.
Tent.
Tent daw.
Ito.
Tent
<laughs>
Grabe ka.
Tent na manok.
<laughs> Oh. Welcome to the landing point!
To the landing.
<laughs> Ano?
Sabi mo, welcome to the landing point.
Oh.
Welcome to landing point. Uy, hindi.
Dito na lang tayo.
Nagdede.
Kita na yung ano ni Jay, ano.
Yo, ayan o. Ayan, nasa kanan mo.
Ito, ganda. Oh, ito pala.
Ayun!
Ayun na, nakita
Ayun.
Ayun na.
ko na.
Ayun na, nakikita ko na talaga siya.
Sa wakas.
Sa wakas!
Ayan o, ayan o, ayan o.
Oh! Sa wakas!
Kita ko na.
Ayun na! Ang ganda! <laughs>
Katitingin na, balon na pala.
Oh.
Wow!
Ganda. Diyan yung bahay, oh.
Ang ganda.
Wala bang lusutan dyan? Pwede baba na yan?
Hindi pa nila nilagyan eh, no?
Wala bang kalsada palusot dun sa loob?
Diretso pa ba?
Ayan na siya!
Anong ano yun? Yung puting simbahan na yun? Ano ba yun?
Yung cross na yan?
Simbahan ba yan o ano? May cross eh.
Kaya nga.
Baba ako ha.
Wait lang, wait lang.
Ano yun, Tim? Yung may puting cross na yun?
Ba, ala, asan?
Ay, yung puti yan.
Pwede ba akong baba?
Buti pa si Angel. Sanay na sanay gumala, no? Lagi kayo nagala ni Carla, no?
Ay, ayun, paradahan. Oh, ayun, may nagtatent na.
Ito na lang. Ang ganda ah.
Ang ganda pala eh, kaya pala matarik.
Ito, dito na tayo.
Ito, dyan na lang. Bitbitin mo na lang, tapos dali mo yung bag mo. Ito pa!
Thank you po.
Nagpapalto ka.
Toby.
Oh, dito oh, oh, dito oh, makapantay
Tingnan nyo naman ang view mga ka-teammates, oh. Ang ganda. Mga camper din dito, oh. Kaso paalis na sila.
<laughs> Sabi.
Galit.
Galit na naman. <laughs> Ano?
Ayun, drone.
Pinagda-drone.
Wala. Mami ko. Ito, alam namin maganda kami.
Open camera. Ayan. <laughs> Huling-huli ah.
<laughs> Tama pala tayong Shaolin. <laughs> Ganda pala spot dito kaysa doon. Mama. Oh, mama. Daddy, kiss, kiss. Kiss, daddy, kiss.
Hmm? Hmm? Tabi!
Tabi.
Tabi!
Papa. <laughs> Mga ka-teammates, pauwi na kami. Baka abutin kami ng malakas na ulan at kumukulog na. <laughs> Higpit na natin ang ating tent.
Bag mo.
Sarap pa naman dito kaso ang layo lang talaga.
Balik ulit, balik. Balik, balik ulit tayo, balik, balik.
Tignan mo,
Ilang minutes kaya nila may tutupi.
higitin mo, sige.
Sige, sige.
<laughs>
Sige, ayun na.
Ayun na, ayun na.
Tanga, wag mo kasing bitawan to pag hinihigit mo.
Alin ba?
Ito ah, tatapakan mo yan. Balik.
Tatapakan mo ba yan?
Balik ka. Tama ka.
Oh, balik ulit, balik ulit.
Hindi naman kasi ako marunong, hindi na naman kasi ako sinasabitan.
O, tapakan mo yan.
Tapakan tapos.
Hilahin mo. Huwag mong bibitawan. Sige, hila.
Damo, damo.
Tapos, sige, hilahin mo. Hilahin mo lang.
Oh.
Sige, hila. Ito eh. Ayan na, sobrang hila na yan.
Hilahin mo pa.
Teka ba? Hindi, hindi.
Wala na.
Hindi, hindi. Ang tama dito.
Buka nyo ulit.
Ulit, ulit.
Ulit, ulit.
Ulit, ulit. <laughs>
<laughs> Iayos nyo muna mahal ng ano, yung bukang-buka. Buti may araw pa mga ka-teammates.
Huwag mo muna hilahin. Teka lang, teka lang.
Bubuka mo muna lahat. Ito. Ito, buka mo. Yan, baba mo yan, mahal.
Oh, game. Hila.
Teka lang, ito.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan muna.
Ayan.
Dahan-dahan muna.
Okay.
Yon.
Okay, ito. Gaganto.
Oh, yo.
Yo!
<laughs> Dali.
Dale.
<laughs> Pwede na mag-asawa.
Nadali mo.
<laughs> Ah, bulaga. <laughs> Tawa eh.
Tuwan, parang tiwalang na per
Tama.
Hello, hello.
head. Parang, oh, six.
Yung mama, busy sa pag-aayos, oh. Ay, ang mahal kong asawa.
Nanay na nanay na ba?
<laughs> Let's go, let's go. Ah, grabe mga teammates, uwi na. <laughs> Ah, dito pala, ano, ayun,
Gusto niyo ba kumain?
makapuno tayo.
Shawarma. Oh, ang dami ah. Ito pala eh.
Hindi parang Bayside din, ah.
Oo.
Dito pala sa unahan. Tongkat.
Ah, sabi. Oh, nahihilo ang person.
Kunin niyo yung ano. Ano masasabi niyo sa ano? Anong masasabi niyo sa landing point?
Masabi ko, maganda yung view.
Nakantay namin yung lalanding.
Maganda rin yung daan. Mahilo ka lang talaga.
Oh. Ikaw, ano to masasabi mo?
Nakakahilo. Lalo na pag papunta dito.
Yung isa, ayan na, nahihilo na yung isa, oh.
Never again.
Toby, ikaw ano masasabi mo, Toby? Sumuka ako. <laughs> Sabi ni Jay Anto, sabi ni Jay Anto, sabihin niyo to dun sa...
Pagpapunta lang talaga matagal. Pero pag pauwi, mabilis yan.
Tawa ka. Toby. Tawa.
Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel. Team TM Channel.